Ay nako, hirap. Ayoko magsalita. Dapat malakas yung loob mo, makapal yung mukha mo kasi pag di makapal, mahiyain ka. Umuwi ka na lang ng Pinas kasi walang mangyayari. Ah, walang mangyayari sa'yo dito. Pabook ka na lang ticket pa uwi ng Pinas. Kung paiyak-iyak ka dito, ay nako. Di ka makaalis, di ka makapag-apply na walang kasama, ayaw mo magsolo. Nakasalalay ka lang sa mga kasama mo. Pag, ay nako. Umuwi ka lang Pinas. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Real talk yan. Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. Uh, shoutout sa lahat. Shoutout sa lagi nanonood sa vlog ko. Yan, salamat guys sa support. And welcome sa YouTube channel ko. Salamat guys sa support. And gusto ko i-shoutout yung mga nandito sa Macau na mandirigma na patuloy lumalaban para sa future. Ayan guys, kaya niyo yan, huwag kayo mawalan ng pag-asa. And lahat yan naman dito sa Macau mabibigyan ng trabaho. Ayan, huwag kayong matakot na hindi kayo makatrabaho, makakahanap at makakahanap kayo. Kaya huwag kayong matakot guys. Kasi lahat ng pumunta dito, dati pa na pumunta, ngayon may mga trabaho na yan. Kaya kayo na yung susunod na henerasyon dito sa Macau. Diba? Kaya huwag kayong matakot, lahat yan nagkatrabaho. Hindi lang, hindi lang agad-agad, pero nakakatrabaho. Matagal nga lang yung iba. Minsan isang taon. <laughs> Huwag nyo naman pabuti isang taon, grabe naman, di ba? Mga two months lang, ganun. three weeks yun, dapat makahanap na agad. Sipagan nyo kasi guys. And for today's video is para sa inyo to. And kailangan nyo to gawin para makahanap kayo ng trabaho. Diba? Ang daming hindi nakakahanap ng trabaho dito. Ah, tingnan nyo yung, yung kumbaga sandata nyo. Tingnan nyo yung sandata nyo. Sind-, tingnan nyo yung gamit nyo kung baka kulang, di ba? Kaya hindi ka nakakahanap kasi kulang. Kulang yung ano mo, bala mo. Di ba? Tingnan nyo kasi minsan guys hindi nyo na notice na ito pala yung dahilan. Hindi yung kahit masipag ka, kahit anong sipag mo, kung yun yung dahilan, <laughs> kahit mag ano ka pa dyan, magtiyaga, sipag, ay nako, wala mangyayari. Kung dapat yung sandata mo is pagandahin mo, diba? Damihan mo yung bala mo, hindi yung isang bala lang, diba? Kasi pag isang bala guys yung ilagay mo dyan sa, sa baril mo, wala yan. Isang ano lang, isang tao lang tatamaan yan. Unlike na marami kang bala, marami kang pwede tamaan dyan. Diba? Yun yung ibig ko sabihin na dapat marami kang bala pag nandito ka sa Macau. Diba? Yun yun.
Kaya guys, sa twenty twenty-five, yan, handa na kayo. Mapapunta ng Macau, yan. Yung mga nagbabalak mag-Macau, ito yung mga gawin nyo dapat. Diba? Hindi lang pumunta kayo dito, apply lang apply. Hindi guys, ito yung mga dapat nyong gawin para makahanap kayo agad ng trabaho dito sa Macau. Diba? Yung gawin nyo guys is gandaan yung resume nyo, yung C V. Diba? Yan lagi kong sinasabi, yung C V guys, yan yung ano natin, kumbaga baril. Yun yung sandata natin dito sa Macau. Damihan yung bala. Kasi kung yung bala mo is isa lang, wala yan. Isa lang yung tatamaan yan. Unlike na marami is maraming tatamaan. Diba? Marami kang pwedeng pasukan. Guys, next year, twenty twenty-five, dito talaga hinahanap na is kailangan na may experience. Kung wala kang experience, huwag ka na mag-Macau. Ganun. Pero guys, huwag kayong mag-alala. May mga technique yan dyan. And effective naman yung mga technique natin. Diba? Effective yan. Matagal na ginagamit yan dito sa Macau. Diba? <clears throat> Ginamit yan nung pagbukas ng Macau. Pagbukas ng Macau yan, ginamit yan. Dati hindi yan ginagamit kasi dito dati. Wala yan, kahit wala kang experience, okay lang. Ngayon guys, kailangan na ng mga experience. Kung wala kang experience, huwag ka na mag-Macau. Diba? Kailangan may experience dito. D H nga, domestic helper, kailangan ng experience. Diba? Kung dalaga ka, tapos D H ka, tatanggap ka pa rin naman. Kaso nga lang, depende yan sa amo kung anong gagawin mo. Kung maghahatid ka lang ng bata, okay lang yun, dalaga. Pero kung mag-aalaga ka ng bata, newborn, ay hindi ka pwede yung dalaga kasi wala ka pang experience. Talagang wala kang experience. Diba? <clears throat> Maliban na lang kung, ano, tanggap ka pa rin naman. May experience ka sa lagay mo doon na, ano, na nag-alaga ka sa pamangkin mo, ganun. Pwede yun. Pero about tatanungin ka sa pagkakaroon ka ng, ano, anak mo ay wala yan kasi dalaga ka. Ayan guys, yung mga walang experience dyan is pwede pa rin mag-Macau. <laughs> Ito lang mga gawin nyo guys. Ayan. Yung mga C V nyo is mga nandito sa Macau, shoutout sa mga punta ng Macau. Damihan nyo yung experience. Yung lagi ko sinasabi sa mga vlog ko, damihan yung experience para marami kayong chance. Diba? Kung cleaner lang nilagay mo dyan, isang, dalawang agency lang pupuntahan mo. Yung mga cleaning company lang. Unlike na marami kang experience nilagay dyan, is marami, lahat ng agency dito pwede mo applyan. Pero pag isa lang nilagay mo, cleaner lang, dalawa lang agency, dalawang cleaning company lang dito sa Macau, tatlo pala.
Yun lang ma-applyan mo. Pero the rest hindi na. Kasi isa lang nilagay mo. Pero kung marami kang nilagay, marami kang chance. Kaya guys, hindi lang, ito lang, ito yung sasabihin ko, kung maglalagay ka ng experience dyan sa C V mo, ilagay mo dyan mga experience. Yung problema, guys, ito yung maraming naglalagay sa C V pero hindi nila memorize. Kung anong mga pinaglalagay mo dyan sa C V mo, is dapat alam mo yan, ha? Hindi yung sina-, may nagpagawa ka ng C V, kung saan man nagpagawa ka sa Pilipinas o dito. Sa Macau, naglagay, oh, lagyan mo to ng cleaner, lagyan mo to ng room attendant, lagyan mo to ng dishwasher, lagyan mo to ng gardener, lagyan mo to security. Hang, hanggang doon lang, di mo na binasa. Basahin nyo guys. Basahin nyo. Tingnan nyo. Pag-aralan nyo ang mga nilagay dyan. Dishwasher. Kuha ka ng idea sa YouTube. Ano bang ginagawa sa dishwasher? Cleaner. Kuha ka sa YouTube. Ano bang ginagawa ng cleaner? Ano bang ano bang gagawin ng cleaner? Ano bang gamit nila? Security, ano bang ginagawa? Yun. Sa YouTube kayo magkuha ng idea. Kasi guys, kaya sinasabi ko to na kuha kayo ng idea in case na sa interview. Sa interview kasi tatanungin ko yan. For example, sa security, doon, for example, sa interview is uh, cleaner. Guys, cleaner. Doon kayo mag-focus sa cleaner. Huwag yung cleaner interview, doon ka sa security mag-focus. Huwag. Kasi doon bumabagsak kasi doon nakapokus sa security. Kung anong interview, doon ka mag-focus sa cleaner. Cleaner is interview cleaner. Example, cleaner. Uh, ano, what is the uh, what's the what is the machine do you use for cleaning? Oh. Kung wala kang idea, naglagay ka lang doon. Ako, anong sasagot mo? Kaya sabi ko, kuha kayo ng idea. May mga upload ako about sa interview sa cleaner, security. Pwede kayo dyan kumuha ng idea. Mga possible na question yon. Kaya sinasabi ko sa kuha ko ng idea kung ano mga pinaglalagay nyo dyan na experience sa C V nyo is para may may sagot kayo. Hindi naman nakakahiya, di ba? Hindi yun nagsinungaling ka na nga, nilubos-lubos mo pa pagsisinungaling. Hindi, hindi mo pa talagang inaral yung mga pinaglalagay mo doon. Diba? Pag-aralan nyo guys, hindi lang gawa-gawa ka lang ng C V. Kasi para sa iyo yan. Para sa iyo yan. Ikaw, ikaw nanonood ka ngayon. Para sa iyo, hindi para sa akin. Sinasabi ko yan para sa iyo. Para pumasa ka sa interview, para makahanap ka kagad ng trabaho. Huwag mo na akong isipin kasi may trabaho na ako. Ikaw yung iniisip ko para magkaroon ka ng trabaho. Concern ako sa iyo. And yan. Ginagawa ko to para sa iyo. Ikaw nanonood. Maging masipag ka, matyaga, magdasal ka. Kasi para sa iyo, hindi para sa akin. Yung mga sinasabi ko dito, based yun sa experience ko, based sa karanasan ko dito sa Macau. Isinishare ko sa inyo guys para uh, hindi naman, hindi naman aanga-anga kayo dito, di ba?
Lagyan nyo ng maraming experience. Sa babae, pwede mag-security, lady guard pwede. Uh, gardener, pwede babae. Marami akong nakikita dito babae na gardener. Hindi lang lalaki. Kaya yung mga babae, wala na kasi di nila, ay, security, hindi pwede babae. Gardener, hindi pwede. Kitchen helper, may mga babae guys. Mga kitchen helper, maglagay kayo dyan. Diba? Hindi lang mga trabaho dito, panlalaki, lahat. Pati babae. Cleaner, room attendant, may babae. Yun. Yung wala lang lalaki, D H. Ano mag-D H yung lalaki? Kawawa naman. Ayan, yun guys, uh, lagyan ng maraming experience kayo, masilik kayo. Kasi yung hinahanap na dito sa Macau is may experience. Yan. Kaya, kaya ko to guys, pinaulit-ulit sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Para may pasok yun sa utak nyo na ganito dapat gawin. Diba? Ganun, ganun dapat. Memorize yung C V nyo. Kasi marami na akong kaibigan dito, mga subscriber na ni-interview, tinanong kung ilang months ka doon sa experience sa cleaner. How many years you're in cleaning? Wala, di nakasagot. Kasi nga, hindi niya memorize. Nagpagawa lang siya doon sa kaibigan niya, tapos di niya tinignan kung ilang months ba nilagay doon. Oh. Malata ka na, nagsinungaling ka. Bagsak ka na nun. Doon pa lang sa tinanong ka kung ilang years ka, di mo na-memorize doon yung pinaglalagay mo. Bagsak ka na. Kaya sabi ko guys, napaka-importante yung interview. Dito sa mga once na tinawagan ka, yan yung chance mo. Kasi ang daming mandirigma dito na pinagpilian bago ikaw masilik. Kaya sinasabi ko na napaka-importante interview, napaka-importante na may maisagot ka. Kasi pag wala kang maisagot, so gumanong ka lang, ah, okay. Wala na, tapos na interview, next na yun. Ba, sayang, sayang. Yung may mga edad na dyan na interview, ay, sorry ma'am, our age limit is thirty-nine, tas forty ka na. Huwag kang, huwag mo sabihin na, ah, okay. Tapos na yung interview pag sinabi mo, okay. Tapos na yun. Pero pag sinabi mong, ah, ma'am, age doesn't matter. Oh, I'm still strong. Uh, I'm flexible, I'm hardworking. Oh, wala. Continue interview. Diba? Kasi dinefend mo yung edad mo eh. One year lang naman, ma'am. One year lang. Only one year, ma'am, the gap of my age. Oh, in your, ano, uh, age limit. Oh. Isang taon lang. Tat- tatlong taon, kaya mo pa i-defend yun. I-defend mo yung sarili mo kasi once na hindi mo dinefend yan, tapos na yung interview, bagsak ka na. Sayang. Imbis na sayo na, napunta pa sa iba. Huwag niyong, huwag niyong sasayangin guys yung mga interview. Huwag kayong kabahan, dapat lakas, malakas yung loob niyo. Mas marunong ka sa kanila mag-English. Alam ko mas marunong kayo mag-English. Mga Intsik yan is hindi mas hindi ma- marunong masyado. Diba? Dapat pakita nyo na matalino kayo kahit hindi naman.
Diba? Yung guys, uh, yung C V talaga, ayusin nyo talaga. Yan yung importante ngayon dito sa Macau. C V, damihan nyo experience. Kung anong alam nyong trabaho dito sa Macau na may quota, yun, lagyan mo agad. Diba? Dapat edited yung resume mo. Yung resume nyo guys dito sa Macau is, lakihan yung sulat. Pa-bold nyo, tapos uh, yung experience, unahin nyo. Una yung uh, personal data mo, experience. Yan. Yung educational background mo, objective, lagay mo na sa hulihan. Huwag nang, yung iba, nasa unahan, nakadagdag. Hindi, hindi kailangan guys. Tinitingnan agad yung personal data mo, personal info mo, agad yung experience titingnan. Hindi na tinitingnan educational background mo. Ganun. Experience agad hinahanap kasi yun yung kailangan dito sa mga trabaho. Kailangan na ma-experience sa Macau. Ganun. Ganun guys, ganun gawin nyo. And para sa inyo yan, hindi para sa akin. Nasabi ko, lalo na mga papunta dito ng Macau, yan, sipagan nyo. Ganun gawin nyo. Sipagan nyo. Kasi kung hindi nyo sisipagan dito paghanap ng trabaho, wala. Magpabook na kayo ng maaga ng ticket para mamura-mura. Kasi kung magpapabook kayo dun sa on the spot na paalis na kayo, ang mahal nun. Diba? Kung alam nyo di, di nyo kaya, mahina kayo, magpabook na kayo ng anong ticket maaga. Dapat pupunta dito sa Macau is malalakas yung loob. Diba? Na, ay nako, hirap. Ayoko magsalita. Dapat malakas yung loob mo, makapal yung mukha mo kasi pag di makapal, mahiyain ka. Umuwi ka na lang ng Pinas kasi walang mangyayari. Diba? Walang mangyayari sa'yo dito. Pabook ka na lang ticket pa uwi ng Pinas. Kung paiyak-iyak ka dito, ay nako. Di ka makaalis, di ka makapag-apply na walang kasama, ayaw mo magsolo. Nakasalalay ka lang sa mga kasama mo. Mag, ay nako. Umuwi ka lang Pinas. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Real talk yan. Ah, ganon, ganon guys. Yun lang at sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko. Hindi para sa akin to, para sa inyo. Ah. I love you guys. Thank you so much sa support. And pa-share na lang sa mga andyan gusto mag-Macau. Thank you guys.